Todo ensayo na nga ngayong off-season itong dalawang Lakers player na ito at meron nga silang isang bagay na talaga namang pinagtutuunan nila ng pansin na ating aalamin bago muna natin pag-usapan ng mabilisan. Itong naging pahayag ni Giannis Antetokounmpo na talaga namang magpapabilis ng tibok sa puso ng Milwaukee Bucks organization na talaga namang magpapakaba nga sa kanila. Pakinggan natin ng saglit itong kanyang naging pahayag sa isang interview.
As long as we play and we approach the game every single day the right way and we all sacrifice for a common goal, I can see myself being in Milwaukee Bucks for the rest of my career. But the moment I feel like people are not committed as I, as I am to get that uh, golden thing, I, I, I am not.
Well, in short nga, ang pinapalabas dito ni Giannis Antetokounmpo, basta nga daw ang buong organisasyon ng Milwaukee Bucks, ang mga players, coaches, pati na rin ang kanilang front office ay may isang goal lamang at lahat sila ay nagsasakripisyo para sa isang goal at ang goal na yon ay manalo ng championship. Ay talaga namang nakikita daw ni Giannis Antetokounmpo na siya ay mag-i-stay sa team ng Milwaukee Bucks for the rest of his career. Pero once nga daw na hindi na yan makita ni Giannis Antetokounmpo na ginagawa ng organisasyon ng Milwaukee ng kanyang team, hindi na yan ang main focus ng kanyang team, ay talaga naman daw na sa tingin niya na panahon na yon para siya ay maghanap ng better situation, aka ibang team, para nga kanyang matuloy ang kanyang goal na patuloy na manalo ng championship. So parang babala na nga ito mga idol sa Milwaukee Bucks organization, kumbaga warning na ito para sa kanila. Kung gusto nilang manatili itong si Giannis Antetokounmpo sa kanilang koponan, abay dapat nga nilang tulungan itong si Giannis sa kanyang main goal na manalo nga ng championships. Dahil oras nga daw na hindi na yan makita ni Antetokounmpo na ginagawa ng Milwaukee Bucks team, ay oras na nga daw yon para maghanap siya ng better situation. At ngayon ay atin na ngang pag-usapan itong dalawang Lakers player na talaga namang todo na sa pag-e-ensayo ngayong palapit na tayo ng palapit sa another season in the N B A. Yan nga mga idol ay walang iba kung hindi si Christian Wood, pati na rin si Jarred Vanderbilt. At mga idol, meron nga silang focus ngayong off-season at yun nga ay ang pag-improve nila ng kanilang shooting. Atong si Vando mga idol ay talaga namang focus nga sa kanyang catch and shoot, three-point shooting na talaga namang kakailanganin ng team ng Los Angeles Lakers na mag-improve. Isa nga yan sa mga masasabi nating weakness neto ni Vando sa kanyang game at ngayon nga ay talaga namang hinahasa niya yan. Talaga namang gusto niya nga itong i-improve sa kanyang paglalaro. At hindi lamang si Vando ang makikinabang dito mga idol, pati na rin ang kanyang teammates. Imagine maging consistent and then efficient three-point shooter tong si Vando. Abay talagang napakalaking spacing ang maibibigay niya sa kanyang mga teammates, especially kay LeBron, pati na rin kay A D.
At eto namang si Christian Wood mga idol na hindi pa nga sure, hindi pa konkreto ang role na kanyang lalaroin para nga sa team ng Los Angeles Lakers ay patuloy na nga rin sa paghahanda para sa kanyang bagong team. And I think kahit saan mo ilagay itong si Wood mga idol ay malaki ang kanyang maitutulong sa team ng Los Angeles Lakers nang dahil nga sa kanyang offensive versatility, pati na nga rin ang kanyang length sa defensive end. Pero hindi nga lamang sila ang Lakers player na todo na sa paghahanda pag-ensayo for next season. Dahil itong si Max Christie mga idol na expected nga na mapasali na sa rotation ng team ng Los Angeles Lakers next season ay todo na rin sa paghahanda. Pati na rin ang kanilang mga rookie na hindi pa nga inaasahan na mapasali sa rotation ay patuloy pa rin sa kanilang pag-ensayo. Kayo mga idol, anong expectation nyo sa team ng Los Angeles Lakers next season? Komento nyo lamang yan.